Ito hong ating diskusyon nga ano ho, uh, pa- Professor, uh, Doctor, kaya ho nga ito'y napakainam para lang ho maintindihan ng mga nakikinig sa atin, ng mga pangkaraniwang Pilipino, maging ng mga negosyante, yung mga nasa middle class, doon po sa mga doon sa, sa mga maliliit na negosyante, kung ano effect nito ngayon, nito hong iskandalong ito, by next year.
Mm. Mm. Mhm.
Kasi sa ngayon po, uh, Professor, na wala, ginawa niyong pag-aaral na ito, wala pa itong iskandalong ito.
Mhm. Mhm.
Opo. Uh, ito ho ngayon ang pinakamalaking iskandalo na atin na pong sinusubaybayan. Sa usapin po, uh, sa usapin po noong pong koleksyon ng gobyerno.
Mhm. Hmm.
Ano ho ang inyong pagtaya po dito? Koleksyon ng gobyerno sa taxes and then yung pong um, yung ka, kaakibat nito na serbisyo na ibibigay sa, sa taong bayan and eventually po yung dagdag na utang na mangyayari kung kukulangin.
Mhm. Mm, hmm. So sa nangyayari kasi ngayon, Manong Ted, ano, yung ating mga kababayan ay sa na aking naobserbahan ano, sa pagkakausap sa kanila, nawawalan sila ng gana, na nakakawalan ng gana na magbayad na, ng buwis dahil hindi nga natin alam, no, kung saan ito napupunta, hindi naman ito napupunta diretso, no, bumabalik sa mga mamamayan. Kaya merong hesitation ng ating mga mamamayan patungkol sa pagbabayad ng buwis, saan ba napupunta ang, ang mga buwis na binabayad. Kaya ang ating pamahalaan ngayon ay nag-, mag-aalala na mag-aalala na saan tayo kukuha ng pondo para sa para bayaran ng ating mga utang, para gawin ng mga infrastruktura. Kaya ngayon po mapipilitan tayo, no, na humanap ng ibang mga paraan para makakolekta pa. Pero sa kabilang banda ng ating mamamayan, no, nag-, may mga tumatawag nga na ibaba ang value-added tax, magkaroon ng tinatawag na tax break o tax holiday.
Mm-hmm.
Subalit, no, ang sa kabuuang larawan ng ating ekonomiya, maaring hindi ito makabuti dahil maaring magkulang patuloy, no, ang, ang pondo ng ating bayan, eh meron pang korupsyon na kasama dyan. So, maaari po dapat nating tingnan, no, kung saan natin dapat ma-, mai-improve pa, no, mapapaganda pa ang koleksyon ng tax, lalong-lalo na, Manong Ted, no, yung paggamit ng tax. Kaya nga po, no, kailangan talaga may maparusahan, no, sa mga isyong ito upang maipakita na seryoso ang pamahalaan sa paggamit, paggamit ng buwis, pagsoli ng mga ninakaw na pera ng bayan at mapanagot ang mga may sala.
Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True F M.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network P H. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network P H, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa-Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.